Ayan, maghahanap tayo ngayon ng prutas.
Sama mo naman ako.
<laughs> Gumaganon-ganon. Wala yung salamin ko, brad. <laughs> Ano, ito po yung talipapa na paborito kong puntahan kapag ano, nung hindi pa basag yung mukha natin sa disgrasya.
Why can I hold on?
May extra si Mina, yung vlogger na ano. <laughs> Malapit na kami mag-celebrate pala.
YouTube.
Oo, YouTube. Malapit na. Malapit na mag one K. Kailangan na pala mabasag yung mukha ko. Dapat dinagdagan ko na. <laughs>
Baka dahil din sa Pinas mo na picture.
Oo, baka dahil doon sa pinost ko na picture. Ah, sabi ka na. At kakain na tayo. Yan, papunta po tayo ngayon kung saan uh, yung talipapa ay ginala natin kanina. So ngayon, kakain po kami sa karinderya kasi wala na kaming paglutuan ni Minang. <laughs> Puro kain na lang kami sa labas eh. Para menos gastos. Oh, hindi ka na magluluto, hindi ka na rin na ano to, bibili ng gas kasi bumibili kami ng gas kasi yung lutuan namin, di gas lang siya.
Bibili ng gas.
So, yun. Medyo less pagod, uh, less gastos, you know, diretso kain na agad. Wala nang hahanapin pang iba. Kasama si Mina.